Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masakit lang isipin sa panahon natin ngayon na kung ating titingnan, napakaraming mga toril, mga ma'had, mga marakiz Qur'aniya, kung saan sinasaulo dito ang banal na Quran. Pero mayroon tayong karamihan sa mga magulang, napapansin natin na halos hindi siya makapili sa kanyang mga anak na paaralin dito. Or walang iisa sa kanyang mga anak na napili niya upang paaralin dito, upang makapagsaulo ng Quran, or paaralin sa isang markaz, or paaralin sa isang madrasa upang mapag-aralan ang relihiyong Islam. Na kung titingnan natin, ay kaya nitong paaralin ang kanyang mga anak sa mga private school. Subhanallah. Nakakalimutan niya siguro na ang English, yan ay makamundong bagay. Yan ay hindi ka matutulungan sa kabilang buhay. Yan po ay dito lang po yan sa mundo. Pero kapag ang iyong anak ay nakapag-aral sa isang madrasa, napag-aralan ang relihiyong Islam, or pinaaral mo doon sa markaz, ma'had na kung saan siya ay nakapagsaulo ng Quran, iyan ay matutulungan ka dito sa mundo at lalo-lalo na po doon sa kabilang buhay. Kaya mag-isip-isip po, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.